Tawag Calamba. Luoy kay niya.
At ito na nga, mga manong friends, wala nang intro-intro, diretso na tayo. Ayan na, ang usa ka sakong bugas gilokdo. Tara, let's go.
Ay! <laughs> Mungadto nami paingon sa among hatagan og bugas. Magsuot-suot mis kalibunan. <laughs> Comment and share lang mo, guys. <laughs> Kay oh, nagsuot-suot mis kalibunan. Oh. Taa. Para lang may makahatag. Aguroy, Ginoo ko. Karon ra maning among time hapon kay pareho man ming mga busy. Ang tawag Calamba kay perting wa tay ikatapal ana og mabasa na sa kuan, magkabuang tagdungag ana tanan.
Oo, nya ha nga agi na pirla. Oh, nya nindot sa da siya.
Layo na kay ning among naabtan ron ug asa ni ron paingon.
Bago pa dito gikalibang tong tayo.
Ana sad mig sapa. Oh, di ba layo jud ning among gingarian. Nya ako lang ning hunongon kay basin unyag mahuhog ko ron kay oh. Ginoo ko Santissima. Mao lagi basig mahuhog. Asa man di ay paingon? Oh. Oh, nangita siya trabaho. Mo din ni ila balay. Ila balay taon kaluoy. Nami ihatag sa imong bugas. Okay ra nimo tagaan ka na mog bugas?
Pagawsa na lang na imo anak mape.
Oh, sakto sad ato pagda, wa day kuno sila taoy bugas, kaluoy sad. Luoy kay tanan oy lakahimtang.
Day.
Ambot kay sa saning balay. Oh. Okay ra tagaan ka na mog bugas? Kana bugas amo ihatag nimo, okay ra? Oh, maayo hinuon di ay sakto ni amo paghatag sa imo.
Oh, ayaw na lang ko ano ay napagid siya bibi na ay usa to kasako amo ihatag sa imo ha.
Sige na, salamat na.
Oh. Ako videohan imo balay ha?
Oh.
Sige. Ato videohan iya balay oh. Uy, ang imong bibi naghilak. Sa man ilang dong aganan. Luoy kaayo. Luoy kay ila balay oh. Iya balay oh. Oh na iya balay ay. Nya to ara siya ay. Nya pasensya na mo ni ana kay kanang murag na ara ba na siya tawoy kuan. Di na nato maistorya siya tarong. Agoy. Agoy. Dali kay tagaan ta kag bugas ngari diri sa imong. Oh, dali ngari sa imong balay. Agoy. Ya, bang. Niyarog sudan oy napa siya bugas, napa
Unsa may tita dai niya?
Lola na, Lola.
Kalala.
Aw, sus. Oh, Lola sad ko nimo ha. Lola, Lola, oh, Lola. Oh. Among gihatag nga bugas. Unsa may imo masulti anang amo na gihatag nga bugas sa imo?
Salamat yung taon, yung tagaan.
Oh, why ko ano? Unsa ni why sa payan?
Mantas papa nimo karon magpalit gatas nimo ron.
Unsay pangani mo?
Maria.
Maria.
Pe ang ako anay.
Mari. Oh, ang imo apelyido?
Kanoy.
Kanoy. Ah, Maria F. Kanoy. Pwede katawag bata, oh. Oh, naa na mo'y bugas. Sakto ang amo pagdakay, wa man ka mo'y bugas. Ang imong usa ka anak naghinilak. Ha?
Ano gyud sani na mo palit siya karon.
Oh.
Buhat ko sa iya karon.
Oh.
Tapos yan takol na bugas ko ay baya. Oh, trabaho.
Luoy gani kay ila ka kuan.
Lang sad nga ni magtrabaho.
Luoy kay ila kahimtang. Trapal nila lang ila bongbong.
Sakto jud ako ingon.
Ha, dila ka man sa ila.
Imo mi lola ha? Lola minimo lola.
Lola, oh, Lola, oh.
Lola minimo lola ha?
Kani Lola.
Lola.
Kani Lala, sumbagon karon.
<laughs> Kita siya kita.
Napabakagana ito sa igbaw no.
At yun na nga, no? So naibigay na natin yung bigas. Pasensya na kayo, wala ako dyan. At andyan naman yung ating team, team ni Manong. Ayan, may team Manong na tayo ngayon. Sa mga gustong bahala na si Maria Iltinit dyan. Ayan na. Kung mayroon kayong gustong i-message sa kanya na. At suportahan niyo rin siya siyempre kasi siya na yung namahala dyan. Pero huwag kayong mag-alala, nandyan, may pundo tayo dyan bigas. So yun lang, maraming salamat. Thank you.